Dahil medyo matumal pa talaga ang graham bar kaya hindi ako madalas gumagawa nito. Pero since madami yung nag-ask ng costing ko dito ay sagutin na natin. Cookies and cream pala yung ginawa ko dyan na graham bar kasi yan yung best seller dito sa amin dati. So para sa mixture, gumamit lang ako ng isang lata ng kremdensada at isang lata ng APC. Bale, 120 pesos na yon. Nag-add lang din ako ng dalawang 1/8 cup ng Enjoy powder gamit yung vanilla flavor. 10 pesos yung costing ko. Pero optional lang din naman if mag-add po kayo niyan. Kasi okay na din naman yung lasa kahit walang powder. Tapos, nagbuhos lang din ako ng isang sachet ng cookies and cream or isang pack ng cookies and cream. Any brand naman is pwede nyong gamitin. So, yung isang sachet is 7 pesos lang. Then, yung isa pala is gagamitin ko mamaya sa toppings. So, bale ay 14 pesos yung costing ko sa cookies and cream. Yung nagamit ko naman na graham biscuit, 24 pieces. Pero dahil nagmahal na kasi yung graham biscuit dito sa amin, so yung isang balot ay 45 pesos na. Bali, yung naging costing ko dyan ay 3 pesos, kaya 72 pesos para sa biscuit. So, isasama ko na din dito yung sa foil, bali 18 pesos lang. And kayo na lang yung bahala kung magkano yung i-add nyo na cost sa kuryente at saka sa labor. Bali, 25 pesos pala bentahan ko nito dito sa amin kapag 2 square ng graham bar.